Ang pinakamalaking kuweba sa buong Pilipinas ay matatagpuan sa Calbiga, Samar. Isa ito sa pinakamalaki sa buong Asia. Ito ang tinatawag na Langun–Gobingob Cave System. Kung ikaw ay isang adventurer, isa dapat to sa bucket list mo. Ang lawak ng cave system na ito ay binubuo ng 2,968 hectares at sa laki at lawak ay pwede ka na magpatayo ng skyscraper. Binubuo ito ng 12 magkakonektang mga kuweba na sa hanggang ngayon, ang ibang parte nito ay hindi pa rin napupuntahan. Sa sobrang lawak nito, ang echo mo ay magta-travel ng 8 segundo. Sa loob nito ay parang nasa iba kang planeta. Merong mga ilog at makakakita ka rin ng iba't ibang mga hayop at ang mga naglalakihan ng mga stalactites at stalagmites na halos kasing laki ng mga puno. Ito nga pala ay nadiskubre ng isang Italian caver na si Guido Rossi kasama ang kanyang team noong 1987. Please like and subscribe for more facts about the Philippines.